Palit naman tayo ng ilaw mga Karens. Ito ay punding ilaw na. Dati itong ano mga Karens, uh, C F L na pin light. So mahirap na maghanap ng ganitong ilaw. Tsaka effective na rin yung ano nito, balas, kaya kailangan na siya i-convert sa L E D bulb na mga Karens. Ito na yun guys, Karens. Ito na yun, natanggalan natin yung pin light saka yung kanyang balas. So ganito na po ang mangyari mga Karens. Receptacle saka yung L E D bulb na. Mabilis na siya i-access pag na sakaling napundi dito, mabilis na lang siyang palitan. So ngayon ibalik na natin siya dito kung saan natin ito tinanggal. So maingat lang tayo dahil ano to, yung naka-live. So kita nyo naman bukas yung mga ilaw, so ibig sabihin naka-on yung kanyang switch nito. So basta alam mo na yung ginagawa mo, pero dobleng ingat pa rin dahil ito ay kuryente. Kahit naka-gloves man tayo, so kailangan doble ingat pa rin. Shout out dyan sa mga kapwa ko electrician. Ingat po kayo mga sir, mga master, kung saan man kayo naroon sa sulok ng mundo. God bless sa atin lahat, lalo na sa paggawa nitong electrical na trabaho bilang isang electrician maintenance. So umilaw na siya mga Karens. I-scroll na lang natin, saka ibalik natin yung kanyang reflector. Itong tawag nitong ilaw mga Karens, ano to, yung tabo downlight. Parang tabo kasi ang kanyang design kaya siya tinawag na ganun. Shout out pala sa mga kapwa ko electrician. So okay na. Ibalik na natin yung kanyang cover, yung kanyang reflector.
Oh.
Yung papa ko lang tornilyo dito.
Ano?
Mas papa ko lang dito ang tornilyo.
Ano?
Kasi ito eh, oh. Hindi makapasok ang nut.
Yung kanya.
Hindi sa may ano, bago.